Ang totoong pambubudol ay yung ginawa ng mga nag-fake news laban sa bill. Ang totoong pangbubudol ay yung mga nagkalat ng disinformation at nanakot sa ating sambayanan sa pamamagitan ng kanilang social media operations. Ang totoong pambubudol ay yung mga nagsinungaling tungkol sa bill. Halimbawa, dun sa original na Senate Bill 1979, sige nga, ituro nila kung nasa saan doon yung pagtuturo ng masturbation sa 0 to 4 years old o pagtuturo sa mga bata tungkol sa sexual feelings or sexual rights. Aba, inamin na nila sa isang later press conference nila na wala doon sa text ng original na Senate Bill 1979. So, sino ngayon ang nambubudol? Anyway, let's get back to the substitute bill. Lalo pa naming kinlaro ang klaro na mula sa simula bilang aming effort palagi na magbuo ng pagkakaisa dito sa Senado at sa ating publiko, kasama yung mga kapwa magulang natin, kasama yung mga guro, at syempre, kasama yung ating mga adolescents para maampat na itong emergency at krisis sa ating mga kabataan.